Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Priscilla Pimentel. Ah, nagtatrabaho po dito sa Raniag Primary Multipurpose Cooperative. Ako po ay isang ah, legit na magsasaka. At ah, ang tinatanim po namin ay ah, after ng rice, corn po. Ang ginagawa na po namin ngayon at karamihan sa mga magsasaka ay yung dry seeding.
Ako po si Jonathan Rakasa po, taga Umingan, Pangasinan. Matagal na po akong magsasaka ng palay. Ang ginagamit ko pong technology ay yung pong dry rice seeded rice po. ten years na po ako nagtatanim. Ang kalimitan pong problema po sa dry rice seeded ay yung pong pagkontrol ng damo. Madali pong lumabas yung mga damo, kaya kailangan po ng magandang pangdamo, mga herbicide na gagamitin. Yun po yung ginagamit namin, yung pre-emergent, yung Ronstar. Pag may tumubo na na konting damo, doon na po sa post-emergence na ginagamit namin ay yung Nominee saka yung Rice Star.
Uh, mayroon po ang harvester ng kooperatiba, pero ang, in, ang problema po namin ngayon kung paano namin mapapasweldohan yung aming mga tripulante, yung mga trabahador namin. Kasi kung ibibenta po namin yung mga unos, eh kulang pa pong ano, pambayad namin sa mga tripulante. Kaya yung pong aming, buti na lang po mayroon po kaming uh, rice mill, doon na po kami kumukuha ng mga pangpasweldo. At uh, iniipon na lang po namin yung mga, mga unos namin para ibenta na lang po na bigas. Baka sakali makaneto naman po <laughs> kami sa aming mga, uh, mga negosyo. Sa aming mga naaani dito sa aming palayan, kasi nga ang lupa namin dito is sandilom. So karamihan po five to seven tons lamang po ang naaani, kaya medyo may kaliitan. Kaya nga po kanina namasyal po kami sa survey ng Harvest Festival survey ng Bayer. Ah, napakaganda po yung uh, palay na nakita namin. Ah, kukunti lang po yung binhi, one point two hectares yata yun, pero napakaganda. Napakaganda po talaga yung mga butil ng uh, mga palay.
Maganda yung magiging tubo ng binhi namin. Yun naman yung kaya naming ibigay na assurance sa inyo. Mahirap naman po kasi kung kunyari pinaghalo nyo sa ibang brand, tama po. Yun may masabi na Sure kami na yung first thirty days o forty hanggang forty-five days, days ninyo, mae-establish yung, ah, crops o at least yung pananim ninyo. Ito yung gusto namin po talagang mangyari. Gusto namin maging successful kayo. Pero magagawa lang rin namin yun kung tulong-tulong po tayo.
Base po dito sa nakita ko po dito sa demo site ng Paniqui Tarlac dito sa Rekta Ektarya ay napakaganda pong sundin yung mechanical seeder po nila na ginagamit. Kasi po nakakatipid po siya ng buto. Saka pantay-pantay po yung, yung pagitan, maganda po yung bunga ng palay. Talagang pwedeng ano, sundan.
Ah, sa application din po ng Bayer, meron siyang one-stop application, no? Yun yung farm rice. At higit sa lahat, nandyan yung mga produkto po ng Bayer. Okay? Pwede silang makita yung lahat ng produkto, mapa insecticide, fungicide, ah, yung ambition, plant growth, no? Binhi, nandyan po sa ating farm rice. Okay?
Kaya siguro sa ating mga magsasaka, sumunod tayo sa mga makabagong teknolohiya, kailangan din nating magawa yon para sa ganon ay mapaangat natin ang uh, kabuhayan natin bilang magsasaka. Para masabi naman tayo na magsasaka ako. Kasi kung minsan nakakahiyang sabihin na magsasaka nga tayo pero parang lubog naman tayo. Kaya nga uh, kailangan sa mga seminars and trainings at saka sa mga survey at saka sa mga harvest festival, umattend po tayo para matuto tayo sa mga makabagong teknolohiya.
Sa mga kapwa ko farmers, mga association, sundan nyo na po itong Bayer technology na to na maganda po ito. Dito po tayo makakatipid. Maganda po ang kanilang binibigay na teknolohiya. Sa mga Bayer, Bayer staff po, salamat po ng marami sa inyo kasi nandyan po kayo na maantabay po sa amin na tumutulong. Sana po pag, pagbutihin po ninyo, ninyo yung pagsusubaybay sa amin mga problema namin sa mga palay.